Hello po! I-share ko na naman po sa inyo ang ipinadalang video ni Clarilyn ng actual scenario ng harvest time sa aming palayan ngayong November 2023. Thank you, Clarilyn!
Po, oh, ayan. Ayan. Ayan po. Ayan, ti, si Manoy Alan po. Ito, oh. Ayan. Ito po, oh. Dito na to, ti, sa may maliliit na, ano, sa may maliliit na, ano, ng uma. <laughs> Sabing binong. Ti, ito, ti. Ito, ti, ang harvester po, oh. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan, ti, si Manoy Alan po. Ito, oh. Ayan. Ito po, oh. Dito na to, ti, sa may maliliit na, ano, sa may maliliit na, ano, ng uma. <laughs> Sabing binungton, maliit na binungton na. Ayan po. Ayan, yung mga nagbabaktot ng palay, oh. Palabas. Ayan siya. Ayan. Ay! Ayan si Manoy Alan, tinataas niya yung wire kasi may wire na ano, baka abutin ng harvester. Ayan po, ayan. Morning. Wow, andito na ti yung ano, yung na mga palay ti. 83 na daw po yan ti. Ayan. Ito po. Ayan, dito na po tayo. Ayan, mga naghahakot ti. Ayan po. Oh. Ayan po sila. Ito po yung tagalista. Ito po yung tagalista. Dito po ito sa may tindahan. Ayan, mga nagbabaktot po sila ti. Ayan po, oh, mga nagbabaktot. Ayan. Punta na po tayo doon sa inaalisan ng mga palay. Ayun ti, yung mga nag-harvester na sabi. Ayan po. Mainit lang kaya ti. Ayan, dito po ito sa may farm, ay may umahan ng aming mabait na may-ari na si Ate Shaisi. Ayan te, ayun po te yung nag-harvester. Ayan. Ayan po siya. Ayun. Nandoon po te si Ate G sa dulo. Ayan po oh, ang harvester.
Ayan. Ganda, ganda ng panahon ng pagpapa-harvester. Tamang-tama. Mainit. Ayan po. Ayun siya, oh. Ayun yung mga nagbabaktot ng mga palay. Ayun. Ayan po. Ayan. Ayun yung palayan nyo, te. Ayan po. Mayroon pa po yan, ting ano. Haharvesterin po. Ayan dyan. Te, hello po. Te, ayan na po. Tapos na po, te. Nahakot na po, te, lahat ng ano. Nahakot na po lahat ng mga palay. Ayan, te, oh. Ito na po siya. Ayan. Bali, 100, ano po, te, lahat. 108. Ayan, te, oh. Ayan. Ayan na, te, oh. Ayan na sila. Pagod na, te, oh. Ayan. Tapos na, kaya nakaupo na sila. Ayan. Ayan, ayan, ayan na po, oh. Dito na, naghahantay na lang po, te, ng truck po. Maghahakot. Ayan. Ayan po, oh. Finish na. Papahakot na lang po sa truck. Ayan na po, oh. Nakaupo-upo na sila at naghahantay-hantay na lang ng maghahakot ng truck. Ayan po. Te, hello po. Te, ayan na po. Tapos na po, te. Nahakot na po, te, lahat ng ano. Nahakot na po lahat ng mga palay. Ayan, te, oh. Ito na po siya. Ayan. Bali, 100, ano po, te, lahat. 108. Ayan, te, oh. Ayan. Ayan na, te, oh. Ayan na sila. Pagod na, te, oh. Ayan. Hello, te.
Sa silong ko kulang ang sulo.
Ayan na po. Ayan na, te. Ang sinigang ni Ate G.
Uy, ini malumok na din karne.
Oh, ayan. Amo po, amo po. Malumok na yan, te.
Naglumok na. O, sige, okay.
Malumok na. Linumok naman giraray.
Ah, gusto ko sak binayan ta.
Tao ito na. <laughs> Sabay. Ayan, amo na po.
Kuwang ta, brugang tang limonsito. Ako kan limonsito.
Ah, sige po, sige po.
Migrugang kitang limonsito.
Ayan.
Tanganing namit-namit ah, limonsito.
Ayan. Okay na po, te. So, ano? So, asin?
Okay na. Ah, di sibul, puno di bawang. Ibutang ko para luya baga.
Ay, luya. Luya, te.
Lasa.
Baka di pala, oh, ko na diting ano di.
Ay, aasin pala matratabang.
Oh, ika na po te mag ano, magtimpla.
Na. Magbutang pa kitang ununyan.
Ayan.
Tapos mislawon ta taning pantay pagka lasa nila.
Ayan. Amo po. Sige.
Migruwang kitang asin.
Yan, ayan ti oh. Asin. Asin lang ang tinimpla, wala nang iba.
Tapos ini pa. Butang ta pa.
Ayan.
Tapos mamas sa lawo kung taman sana yan.
Yan, amo po.
Sige.
Yan ti. Oh, sarap na ti.
May kukuha akong limonsito pa.
Ah. Amo po. Ayan ti, sinigang na baboy. Oh, yan na. Luto na ti, aahonin na.
Okay na yan.
Ti, verdura na sana ko na may kakaan ni Ate G.
Pura sa rin nga ano mo, ibalik ka pakatapos natin.
Oh, oh. Ayan ti, oh, sabawin verdura na sana. <laughs> Hadi kami tiyag ko ano ni Ate Raquel po. Oh, nagkaon. Tama presko. Oh.
Adi kami punta din mangga dama ko. Ato din dan dati space ato.
Yan, amo po. Amo po nga ni.
Maalanghang ang. Tapos lang albog.
Kaya
Mas okay sa adi ang mga Sabado. Ipabayad-bayad mo ni, ano ko sa lugar ko kuwa, harvester kaya na manakol.
marayo, arayo man pati sa dote.
Sa mainit da lugar na mainit naku pare.
Da sa do. Kaakuha sa to kagikot, saka arayo migbaklay pa sinda sa do.
Kaya samantalang sini ka tranquilo.
Sadi mapresko. Yan.
Thank you sa very supportive kong ate na kahit busy-busy sa pagpasok niya sa opisina sa loob ng 5 araw ay isinisingit pala niyang maasikaso ang mini farm at ang aming palayan. At thank you din kina Jojo, Clariline, Francine, Junior, Kuya Alan at iba pang mga tumutulong sa palayan at sa mini farm. Kung wala sila ay hindi ko magagawa na ipagpatuloy ang farming journey ni Papa. Thank you po for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel para po sa kanila ang channel na to. Laking tulong po nila para maipagpatuloy ko ang farming journey ng aking father bagaman nandito ako sa Canada. Ang farming journey po na ito ay hindi lang po sa benefits ng aming family sa Philippines, kundi pati na rin po sa mga trusted at worthy individual na tumutulong sa amin na ma-reach yung goal namin na maging organic, diversified farm ang naiwan ni na Mama at Papa na nagmula pa sa aming mga ninuno. Kung matutuloy po yung plano namin, siguradong madadagdagan ang mabibigyan ng trabaho sa lugar namin.